Government in Action. Mga atleta ng Valenzuela City na nagwagi sa NCR Palarong Pambansa, nakatanggap ng tulong mula sa LGU. At konstruksyon ng lined canal sa isang bayan sa South Cotabato, pinasinayaan. Si Maris Rico sa report. Rise and Shine, Maris.
Para mas pagyamanin pa ang mga kakayahan ng atleta sa lungsod at bigyang pagkilala ang kanilang husay at galing, nagpaabot ang pamahalaang lungsod ng Valenzuela ng cash incentives sa mga atleta na nagkamit ng medalya sa katatapos lang na NCR Palarong Pambansa. Sa kabuuan, aabot sa mahigit 400,000 pisong halaga ang naipamahaging tulong sa mahigit 100 mga atleta at coaches na lumahok sa kompetisyon. Ikinagalak naman ng mga residente sa probinsya ng South Cotabato ang isinagawang construction of lined canal sa Barangay Maibo, Libas, New Iloilo Road sa bayan ng Tantangan. Ang bagong tayong linyang kanal ay higit na makatutulong na mapagaan ang pamumuhay ng mga residente upang maiwasan ang waterlogging sa panahon ng malakas na pag-ulan at matiyak ang kaligtasan at mas malinis na kapaligiran ng barangay. Maris Rico para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.